Hello guys, good morning, good afternoon, good evening kung anong oras ninyo mapanood nito. Kumusta na kayo mga subscriber dyan? Thank you for subscribe. Sa mga silent viewers dyan, kumusta na kayo? Thank you, thank you sa mga nanonood ng ano, mga video ko. Yan guys, dito ako ngayon sa ano, sa Samat Cross. Yan. Dito lang sa ano guys, sa Pampanga. Oh, <laughs> Balanga pala. Basta alam nyo na yun, yung Samat Cross. Pilar, ah, Barangay Pilar, Balanga. Ayan. Ayan, dito tayo sa ano, sa taas, no? Ah, nag-video sa baba. Ah, ano po, yan sa baba ng daan. Tapos dito tayo sa taas, sa cross. Ayan. Maha, tingnan niyo yun dyan, mahaba-haba yung ano, yung cross dyan. Bundok, maano talaga yan, bundok. Paakyat yan siya guys. Tapos yun, baba tayo konti. May baba tayo sa mga dyan sa flag. Yan. Tapos may building dyan, oh. Maganda yan sa loob guys, pero hindi lang ako pumasok. Yan guys, oh, yung sinaunang ano, pusil. Yan. Ewan ko anong pangalan niya, hindi ko alam. Basta, yan na yun. Ayan guys, presko dito, mahangin. Tapos, maganda ang simoy ng hangin, presko. Walang alikabok. Tapos, ma-, ma-, marinig mo yung mga ingay ng ibon guys. Maganda, maganda din pakinggan kasi ano, real sa na ano, sound ng ibon. Yan, maganda yung tinitingnan yung puno, di ba? Puno ng kahoy, oh. Ganda. Tapos yung mga bulaklak guys. Magandang pagka-trim. Yan. Papunta tayo sa baba. Pababa tayo, pababa. Pababa, paikot.
Yan. Diyan. Pababa tayo guys sa mga da, punta tayo dito sa daan. Sa, sa may kalsada. Tapos may mga bulaklak yan guys. Ang ganda din yung tingnan yung mga bulaklak. Pababa tayo, pababa. Yung mga ulap guys, oh. Ang ganda. No? Gandang ulap. Tapos yung ano dyan, oh. Tawag. Ano kayang bulak na yan? Parang yung dil, ano yung tawag nun? Yung ewan ko anong tawag, nakalimutan ko ang tawag niyang bulak na yan. Tapos, yun oh, ang ganda pagka-trim. Diba? Kalsada na guys. Oh, papunta tayo sa kalsada, paikot. Ikot tayo guys. Ganda, no? Hindi ko pa nasubukan dito mag ano, yung hanggang gabi ba. Uwi lang kasi agad pagkatapos ng nag-video eh. Uwi agad. You know, yung ano, pababa tayo. Pababa, pababa tayo guys, pababa. O yan, makikita yung flag. Paakyat. Paakyat, papuntang flag yan dyan, dyan guys. Tapos, yan, may building dyan. Ganda din. Tingnan. Di ba? Mm. Yung papunta, pagpaikot kasi guys. Yan. Yan, bulaklak yan guys. Oh. Ganda, no? Gandang bulaklak. Ang ganda. Yan guys, kalsada. Hmm. Ano, walang masyadong <laughs> sasakyan ngayon. Yan. Ang ganda. Sa pa, ano na guys, baba. Baba niya, baba. Di ba?